So, dito tayo sa Morong, Bagabag, Nueva Vizcaya Project. So, ano nga ba yung pwede ko i-share sa inyo ngayon? Nakikita nyo ba yan? So, last time na pumunta tayo dito, yung loob pa lang yung maputi. Pero sa ngayon, napahiran na po yan lahat ng masilya. So wala pa ho yung primer pagdating dun sa may pagkatapos nating magmasilya. Pero ang syempre, yung proseso natin, mauuna dyan yung masilya, na kung saan pagka minasilyahan natin ay lilihain syempre, sanding. Yan, sinasanding yan lahat. Tapos susunod dyan ay yung pag primer ulit. So gamit ang Acrytex primer, yun ang primer natin dyan. Pero dito mga kamusta, gusto kong mag-share ng isang tip, lalo-lalo na sa mga kliyente natin para magkaroon sila ng idea. As well as dun sa mga contractor natin. So dito, ano nga ba yung kagandahan ng paggamit ng light colors? So sa light colors na tinatawag natin, ito yung kumbaga kagaya niyan, white, off-white, dirty white. Basta mayroon siyang white mga kamasta. Like metal ash na ginagamit ko kalimitan na ngayon eh talagang gustong-gusto ng mga kliyente natin. So dito mga kamasta, ginawa ko tong video na to para ipakita sa inyo kung ano yung comparison ng paggamit ng light colors at saka dark colors o kaya matitingkad na kulay. So kung napapansin nyo to, lumitaw yung ganda ng bahay ni Ma'am Brenda. Lumaki yung itsura, naging maaliwalas at masasabi mo na mas maganda kung ikukumpara natin sa dati. Bakit nga ba? Kung ito mga kamasta, nakukulayan kasi siya at gumagamit ka ng mga light colors, ang mga puti mga kamasta, lalo siyang lumalaki. Ang maliit na bahay, pag ginamitan mo ng ayan, kagaya niyan, puti, ano? Ayan, pasensya na, no? Mga puti o kaya naman light colors mga kamasta, ay lumilitaw yung kagandahan at lumuluwang yung itsura niya. So yan yung comparison niya pagdating sa paggamit ng mga gamit na yung mga dark colors. Kasi pag dark colors, lumiliit lalo yung mga space ng mga bahay mo. Lalo na pag ginamit mo to sa, kagaya niyan, outdoor at saka indoor. So sa akin, pagka tinatanong nyo sa akin mga kamasta kung bakit mas gugustuhin ko na gumamit ng mga ganitong kulay, kasi nga may mga kadahilanan tayo. Kagaya nito, ang space na ito, yun, from building line or yung sa column na yon, yung building line po natin dito ay 10 meters po yung frontage niya. And then yung sa side niya ay 10 meters. So ibig sabihin 100 square meter po ito.
So kung mapapansin natin, sakto yung division o kaya yung kung paano natin siya naiayos, no, di ba? So ngayon, mas gugustuhin ko gumamit ka ng mga light colors kasi etong bahay na to, sa dati hindi mo siya mapapansin kaagad na, uy, malaki pala to. So sa ngayon, lumitaw yung pagkalaki ng bahay. So kung titingnan natin, napakaluwang na ng itsura niya, napakaaliwalas niya na tingnan. So sa light colors na paggamit, eto wala pang semi-gloss to ha. Kumbaga, masilya pa lang ho yan. Yung tinatawag ko na masilya ay naka 2 coats or 3 coats pa lang po kami dyan. So ibig sabihin, wala ka pang makikita dyan na final coating niya. So sanding lang muna tayo and then ibibigay natin yung kulay niyan based dun sa mga napipili naming mga tiles o kaya mapipiling tiles ng ating kliyente. So namimili ako doon, tinitingnan ko kung ano yung pinaka the best na kulay na po pwede nating i-base dyan para hindi naghalo-halo yung mga kulay ng bahay. So importante yon mga kamasta, no? And number one, dapat alamin mo rin yung kagustuhan ng kliyente kung anong kulay ang gagamitin natin. So, di ba? Ang ganda niya na. At abangan nyo yan mga kamasta kung ano pa yung mga gagawin natin na susunod. At masasabi ko na, ayan, kakapulutan din ng konting diskarte at tips, lalo-lalo sa mga homeowners. Okay?